Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, everyone. Nais ko lang pong ibahagi ang aking karanasan sa pag-upload araw-araw. Huwag po tayong mawala ng pag-asa habang tayo ay nag-upload ng mga video, YouTube man o Facebook page or Facebook. Basta naka-open yung ano mo, Facebook mo, naka-publish. Ako guys, upload ako ng upload. Nakita niyo naman yung pinupost ko na screenshot base sa mga nakikita ko sa aking pagre-reels o pag-upload sa YouTube. Nakita ko guys na konti lang yung views ko, mga nasa 200 plus yung pinakamalaki o higit pa. Pero ang pinakamababa na nakita ko na nagkaroon ng ads sa YouTube ay yung 150. And then yung ano ko, followers, subscriber ko guys, ay 160, 160. Tas napakaliit. Ang ginagawa ko kasi guys, araw-araw nag-upload ako ng di bababa sa dalawang video. Ganon din sa Facebook page. Sa Facebook page naman, nakita ko yung earnings ko. Kahit nasa 3 plus pa lang ako ay nakita ko na yung earnings ko na nagkalaman labas doon sa star na mga sinisend sa akin. Sana po maliwanag po. Thank you for watching. God bless all.